What's up guys? Good morning. Ngayon guys ay magluluto tayo ngayon ng sinabawang tuna. Ito po ang ating isda nililinisan. Yan. Dahil umuulan ngayon, may bagyo, patok ito sa tag-ulan. So, lilinisan muna natin na mabuti ang ating isda para masarap kainin. Kasi pag hindi mo masyadong nilinisan, malansa yan. So ngayon guys, yan, malinis na. Yan, ilalagay natin sa malinis na lagayan. Ito yun. So ngayon guys, nagpakulo na ako ng tubig. Yan, ilalagay natin ang tanglad. Then, luya. Sunod ang sibuyas at ang bell pepper. Ilagay natin ang isda. 3 piraso yan na hiwa. Yan, then hahaluin lang natin ng bahagya.
Mahulugan pa natin nga.
Then, pakuluin natin siya ng almost 35 minutes. Yan ang ating gulay na ihahalo, talbos ng kamote. Dalawang, ano po yan, dalawang tali, halagang 20 pesos. Pwede na po yan sa 3 pirasong isda. Ang importante dyan guys is yung gulay.
So, linisan natin.
Malinis na siya. Hugasan na lang. So yun ang ating gulay, malinis na. Antayin na lang natin na maluto yung ating isda. Then saka natin ilalagay yung gulay.
Tikman natin.
So ngayon guys, buksan natin. Yan, kumakulong-kulo na, luto na yung isda natin.
Timplahan natin ng asin.
So ngayon guys ay kukuha tayo ng seasoning. Yan, ang ilalagay natin dyan is asin. Asin, then isusunod natin yung bitsin. Yan, para magkaroon siya ng lasa.
Vetsin.
Hindi ako naglalagay ng Knorr cubes, mga magic sarap, kasi hindi namin nakasanay. Ng kasanayan namin talaga yung bitsin at saka yung asin lang. Ayan, bitsin natin. Yan, then titikman natin after paglagay natin mga after 2 minutes, then titikman.
So, tikman natin.
Saka natin yung isusunod ang gulay kapag eksakto na yung timpla. Ang timpla niya.
Pagkalami na eh.
Yan.
So, ilagay natin ang ating Dahon ng kamote.
So ngayon guys, ilalagay na natin ang gulay. Yan, hahaluin ng bahagya.
Tapos, takpan muna natin pansamantala bago natin haluin.
Then tatakpan natin. Lulutuin lang siya ng almost 2 minutes. Then after nun,
Haluin natin.
hahaluin natin. Hindi natin pwedeng pasobrahan natin ang pagluto nito dahil pangit ang gulay pag na sobrang luto.
Ito. Ayan, yung ating konting ano, dahon ng kamote. Haluin natin itong
So kailangan dito is parang half cook lang kasi wala na siyang lasa pagka sobrang latang-lata yung gulay natin.
una. Ulo, buntot, ay ito.
So ngayon guys is luto na yan.